Lese.
Kaya lang sa nangyari sa kanyang tirahan, parang baboy na siya rito.
Ay, Lisa.
Oo, kasi pag hindi, hindi ko mabubuksan to pag wala akong kasama.
Bakit?
Ito mga
Ah, bu- bubugbugin ako.
Hmm, malakas.
Oo.
Pero nag-aral siya ng teacher.
Ya,
Opo, nag-aral siya.
nineteen. Ate, ate,
Tapos, ano nangyari? Nag-aral ng teacher
eighteen.
Oh, pag nag-aral siya ng teacher, tapos nag-ano siya, sabi niya, ma, ay, nay, mag-ano ako ng, mag-apply ako sa Singapore, sabing ganon, inag-apply siya.
Ila ito mo tayo sa ako, ngini agency, ngini agency, ngini sirin, mayo na kira sirin, ngini sirin
Tapos nung pagkatapos ng ano niya, di, nag, nag, nag-ano na siya, nandoon na siya.
sa Singapore.
yang kata, ngini computer.
Sa, oh, tapos nung ano, nung ano, maano pa siya, yung ano tawag,
Ya, kin.
Matino pa.
oh, matino pa siya. Tapos nung pangalawa na, wala na.
Hindi hindi hindi
Buti, buti pa kanyo, nakauwi pa siya. Tapos nung ano, siguro yun ang naano sa kanya, yung ang tawag dito, yung
Muhammad men aku saya Kasai pantisan ate wajan ate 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 bangway mga alam say kuasa alam sisin
yung parang iniisip niya kasi hindi siya hindi nila matanggap na ano na papunta ay bininta yung bahay. Kaya nan, dito bin, dito kami binigyan ng bahay.
ate bunga Emilio kasi Emilio Emilio
Umuwi, halika na.
hai kenapa ya ayo
Di sinabi ko doon sa ano sa uh, kapatid niya, sabi ko, yan, igawa mo na lang siya, igawa mo na lang siya ng bahay para ano kako.
mana nyari ayo
Kahit saan nag, nag sinusundo ko siya.
hai ano dia Indonesia.
Gabi o araw sinusundo ko siya.
Lese.
Kaya lang sa nangyari sa kanyang tirahan, parang baboy na siya rito.
Ay, Lisa.
Oo, kasi pag hindi, hindi ko mabubuksan to pag wala akong kasama.
Lucifanesa.
Bakit?
Ito mga ano Muji
Ah, bu- bubugbugin ako.
Hmm, malakas.
suti animala tinggal sultannya.
Oo. Tapos pag ano, yung mga ito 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 kuya, ano, sa Arian,
Abun di. Ay, tinggal.
Ah, ah buong C R to dati.
buo yan, buo. Oo, inalis niya.
Ilawan sa dari
Tinanggal niya.
Oo, tinanggal niya.
hijrah. Nasa ano maaf
Kasi pag pumunta ako dito, i-ano ko yung pag, pagkain niya, binabato ako. Di sabi ko, bahala ka dyan, sabi ko gano'n.
Mm.
Pina, ah, kung walang magpapa, kung walang magpapakain sa'yo, wala. Ako, ako lang nagpapakain sa'yo.
Oh,
Kaya, wag mo akong gaganyanin, ako sa kanya.
Dapat ito ate, kino-confine na po ito eh. Wala na kasi siyang alam eh.
Mm-mm.
Hindi na niya mabanggit yung pangalan niya, no?
Oo.
Pero isang taon niyo pa lang siyang ikinulong?
Mahigit, ano na siya?
Mahigit coach.
Two years.
Two years na ikinulong.
Mm-mm.
Ini papa.
Anong sabi ng mga kapatid niya? Bakit hindi dinala doon sa pagamutan po?
Kasi nung pina-inject ko siya sa Bonuan, eh, nag, nagwala siya.
Ilayo mama yun. Mama yun, Joan.
Nag, nagwala siya yung mga yung mga kantin doon.
Joan. Mama yun, Joan.
Inaano yung mga pagkain.
Ay, ama sa naabuta ini si mama.
Natural pong magwawala kasi wala siya sa katinuan. Pero pag
Oo.
Mama yun.
natuloy-tuloy yung gamot, magiging maayos siya.
Mm-mm.
Kaysa naman ganito nagmukha siyang hayop dito.
Mm.
Kasi hindi ko mabubuksan pag wala akong kasama dito.
Parang kuya kan liga papa.
Kasi nung isang, nung isang ano, binato ako, ayan oh.
Ay, ay, princess.
Kaya ano, kahit batuin mo ako, ta walang magpapakain sa'yo.
Ade, ade, tapos ko
Ako pang magpapakain sa'yo, kako sa kanya.
Malakas naman siyang kumain.
Oh, malakas.
ito bosyo.
May kakakain lang niya. Pinakain ko siya. Kahit, kahit nagkakasambahay ako, pinupuntahan ko siyang pinapakain.
Hai, brother, brother, tayo ko sa bakam ya, ito yung pari sungkuan yun, hindi, hindi, ayop ko.
Kapatid niya yung nandyan na isa eh.
Ay, maroka,
Oo.
Yung nadat na namin nakahubad.
maroka,
Oo, kasi nagdadaya, nagdadaya, nagdadialysis dun yun.
dan juga, maroka panti ko panti,
Ah, siya asawa niyo?
Hindi.
Asan na asawa niyo po?
niya, during niya,
Nan, nandyan po.
Asawa mo, kapatid niya.
Oo.
Pati yung nandyan, kapatid din.
Kuya niya. Panganay niya yun.
Yun nakahubad.
Yung nakahubad, opo.
Kaya hindi na rin natulungan ng kapatid kasi nagdadialysis.
Mm-mm.
Yung asawa niyo, anong trabaho?
William, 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 William
Ano, pa-extra-extra contraction. Oo. Tapos yung pag ano, pag nagsahod siya, bibigyan ko kung ano yung gusto niya, yun ang binibili ko.
Martinez, William Martinez.
So, ibig sabihin ay, bago po siya
Oo.
Ay, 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 animal
mag-abroad, nag-aral siya ng teacher.
Oo, oo.
tayo ahora.
Tapos nag-exam siya.
Hindi na, na siya, hindi siya na nag-exam, nag-exam kasi ano, ayaw na niya kasi alam na niya, hindi nag-exam pala kasi manugang lang ako ano,
Hindi mabago-bago ay among. Ay, Mumbai.
Oo.
hindi ko alam yung kaya na, kininto ng biyanan ko yun.
Da,
Oo.
Nag-exam.
Nag-exam.
Oh, tapos hindi siya nakapasa.
Tapos, hindi nakapasa. Dinibdib niya yon.
ini iba muya
Kaya sabi niya mag-a-abroad ako na lang.
Kaya mag-abroad na lang.
Mawag sibuyas ala
Opo.
So, ibig sabihin, hanggang sa pag-abroad niya, dala-dala niya yung pagkabigo niya.
mawag sibuyas ala paminta.
Oo.
Iya mo amaya at tumito ya su
Saka ano, may may boyfriend siya.
Oo.
May boyfriend siya.
ini amaya
Yun ang nag, nag bini, bin, pinapadala dito.
ani amaya ini amaya
Yung pera niya pinapadala doon sa lalaki.
Ah,
Alam kaya ano, nung umuwi siya, alam niya yan na magpapakasal sila.
iya na cik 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 ni ni coba oh
Yung pala yung asawa, may asawa na siya.
ah, nag-abroad po siya.
Opo.
Bago siya umalis, may boyfriend siya.
Opo.
Tapos, nandoon sa abroad,
Nung nagsasahod siya, yun, bini, siya ang nag, nagdadala, nagpapadala ng pera sa kanya.
oo, pinapadala niya sa boyfriend niya.
Opo, ya alam niya na pagdating niya mag-ikakasal na siya.
Hmm.
Ay nung dumating siya, wala na. May asawa na yung ano.
Ay, grabe.
Isa rin yun yan.
Isa rin.
Opo.
Nakakaawa naman ta, Josephine.
Janice.
Ah, Janice.
Mm.
Nakakaawa naman pala yung sinapit ni Ate Janice.
Oo.
Pero kung dinala ito tuloy-tuloy sa pagamutan, gagaling. Kaya lang napabayaan na rin.
Mm, kasi nagkakasambahay alang ako, saka ako lang mag-ano sa kanya.
Ate Janice, anong pangalan ng boyfriend mo?
Si Emilio Mendoza.
Oo, alam niya. Oo, alam niya.
Emilio Mendoza.
Oo, yun. Oo. Oo.
Joey, makakawin sa kaanakan ta kayo.
Ang pangalan ng boyfriend mo?
Emilio Mendoza.
Ano nangyari? Asaan na siya?
Huwag mo tao picture, huwag siguro pag-uwan to kayo.
Bangon ka? Huwag kang higa sa simento. Malamigan ka?
Ya, ay, ito mo ba ito o ito mo tama?
Mm-mm.
Ha?
Uh, Diya ka ay ah.
Ya, sin, baba.
Diya ka.
Ah, ah, ata, eh, bawa mo ya, magilasan sa sa kaya, di ba?
Diya ka ay. Uh, uh. Diya ka ah. Mm, mm, mm. Kita, uh.
Ano nangyari sa boyfriend mo?
Magugakama sa mag-demonstration ka.
Ano nangyari sa boyfriend mo? Anong ginawa sa'yo?
Ay, niloko.
Niloko ka.
Ah,
Bakit kanya niloko? Sa paanong paraan?
ah, ganito.
Paano? Anong ginawa niya sa'yo?
Ah, hinanap, hinanap niya ako.
Anong ginawa sa'yo ni Emilio? Ha?
Hinanap mo ako, hinanap na niya, hinanap niya ako.
Ayon kay ate mga kababayan,
Ay, ikaw nga, si, si, si Ate Maifi.
nag-abroad po si ate.
Eh, yan ang catheter niya. Yung urinated niya. Uh, uh, si, si Ate, Ate, halika nga.
Sayang naman yung pinagpaguran mo, no? Janice, no?
Ma, Madam Ate.
Janice.
Ate,
So yun mga kababayan, mga kabarangay, unti-unting uh,
R, A, R, D,
nakukuha natin yung mga reason, dahilan ng pagka-depress ni ate.
L,
Ayon po sa tagapangalaga, uh, si ate po ay uh, dating uh, nag-abroad.
D,
Bago mag-abroad daw po ay may boyfriend siya.
A, mami mo, mami mo, si daddy mo, si Wilson.
Yung sinisweldo niya sa Singapore, pinapadala niya sa kanyang boyfriend. Dahil ang usapan daw nila pag uwi niya is magpapakasal sila. Ang problema, pagdating, may asawa na iba.
Ayan. Eh, uh, yung daddy mo, yung rice
Anong sabi nung lalaki?
Oh, si, oh, si Noel.
Wala na, hindi na siya nagpakita sa amin.
Ay, hindi na nagpakita.
Rama siya, Noel, ano ako, Noel, ah.
Gusto niyang pumunta doon sa kanila, hindi na niya, ano, kasi may asawa na siya.
Kaya, kami na si kami, kaya, ma,
So, dinibdib niya yun.
Opo.
na, ma,
Kawawa naman siya.
Ang laki pa naman niya babae, no?
Oo.
Pumapayat lang. Haba ng mga paa.
Uh, ito si...
Kasi may asawa siya matanda na.
Sino po?
Ito, may asawa siya may matanda na.
Kailan nagkaasawa?
Nung... Janice! Janice, kailan, kailan, kailan ka pinakasal? Kasi pinakasal siya.
E pinakasal din siya.
Oo, dalawang beses siyang kinas, pinakasalan yung matanda.
Dalawa. Asan na yung matanda?
Well, pumupunta lang dito pag ano niya, yung merinda niya.
Ah, pinupunta-puntahan pa rin siya. Ilang taon na yung asawa niya? Pero unang nangyari, yung, yung una, sa boyfriend niya talaga. Ba't hindi na lang siya pinagamot ng asawa niya?
Eh, pag ayaw niyang, gusto niyang pagamutin. Kaso, pag ano, pag nag-ano siya, pag sinumpong siya, babatukan. Kaya ano,
Nakakapag malakas pa siya sa ganyang sitwasyon? Tingin ko hindi na, tingin ko mahina na yan eh. Kung dalawang, dalawang taon na siya nakakulong.
Ade, ade, mayas ka, no, napahis ka.
Ayaw tumigil magsalita.
Oo, ganyan siya.
Pero kung sakasakaling dalhin sa pagamutan niya natin, may sasama naman sa inyo.
Ako. Pero, magnagkakasambahay din ako eh.
Hmm?
Nagkakasambahay.
Nagkakasambahay ka. Hindi naman kasi ganun katagal. Kumbaga, sasamahan lang para i-admit ba. Naglalakad din po siya.
What is it? That is the and what is the feet?
Ate, asan na yung boyfriend mo?
Uh, red.
Ha?
Red.
Pangalan ng boyfriend mo?
Hat.
Hmm?
Hat.
Ilang taon ka na po?
Feeling.
Ilang taon ka na?
It's feeling.
Sana laging ganyan ate, huwag niyong hayaang.
Okay, sikaso. Oh. Tanaw pa.
Oh, pagtulog ka.
Ang huwag always have always H is hen. H E N.
Ate!
That's why I do it, right? H is I. What is
Ate Josephine!
Janice.
Ah. Ate Janice! Janice!
Punta tayo sa pagamutan, ha?
This, this is the, what is the name of this? Psychiatric.
Ate Janice, dadalhin kita sa pagamutan, ha?
Uh,
Ha? Punta tayo kasi para gumaling ka, ha?
because my, my name is Spencer.
What's your name?
Spencer and Excel.
Janice, what's your name?
The uniform. Young bra.
Ha? Janice, what's your name?
That's what my name is. One. Seven.
Wala namang ano to, te, ah, issue na drug.
That's why this is our the aura.
Wala wala.
Wala naman. Talagang na-depress lang siya doon sa boyfriend niya.
Aura gold the the
Oo.
Tapos isa na rin yung hindi pagkapasa sa teacher.
Hmm, tapos sabi niya sa akin nung ano, parang kinantarisa kinantaritas ako dun sa abroad, sabing gano'n.
that's why the the bottle of
Ano yung kinanta rito?
Hindi ko rin alam yun, eh.
the not only cocoa of the the abundance of
Kasi isa rin yung ano sa kanya, yung anong tawag, lamig.
the valley of the abundance Western the
Nalamigan siya.
Nalamigan siya kasi nagplaplantsa daw tapos naliligo, plantsa ligo doon sa abroad.
Western is your uh, your agency waiting shop no.
Kaya nalamigan ako, sabing gano'n.
Uh, mm.
Pag
I are Darwin, where is Darwin? Where is Darwin? Darwin, Darwin.
ganyan, nag gan ganito yung sitwasyon ko kasi nalamigan ako sa abroad, sabi niya gano'n.
Darwin, oh, Darwin. Your, your situation.
Buti alam niya sabihin.
Darwin and your, your,
Noon yun nung ano pangala yung bago siya ano
Lumala na.
Darwin, your agency, Darwin, Darwin.
mm.
Pero lumala na siya ng lumala nung hindi na naalagaan.
Uh, sure, sure,
Mm.
Hindi na napagamot.
sure, teacher that is
Oo. Kasi kawawa nagkawawa ako kasi parang natatakot ako 'pag ako ang nag nagpapa-inject sa kanya.
uh, your, your lolo kabayo, Manawag,
Bakit?
Nagwawala doon na
Cristobal, Manawag,
Dapat kasi pagdadalhin kasama asawa mo yung mga kapatid.
and uh, and uh, the chair you you get
Eh, may trabaho naman yung asawa ko.
Ba't ganun lang?
and
Dapat pag dinadala sa pagamutan, kailangan may suporta.
the
Opo.
Ito yung problema mga kababayan, ito yung mahirap, no?
the woman
Parang sa karamihan na napupuntahan ko, yung kinakatwiran nila lagi is uh, may trabaho.
I see that then I see your your ah oh yeah you I am kuya kuya
Although, kapamilya natin to, tas parang nauuntog yung ulo niya lagi.
Oo, 'pag ano inuuntog niya diyan sa ano, sabi ko, "Wag mong wag kang wag mong untog wag mong i-aano yung ulo mo, wag," sabi ko
uh, because of the news yes I I I know
Wag ate, wag.
gano'n.
Wag.
because the because the coconut that is the
Wag.
Nung nung pina pinakain ko nung makalaw kahapon, inuuntog niya diyan sa ano, sabi ko, "Wag mong iuntog yung ulo mo," sabi kong gano'n.
coconut is the coconut the, the, your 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 boss nothing.
"Kasi pakainin kita," sabi niya. "Gusto ko," sabi niya. Tapos kumuha siya ng ano, yung ga ganyan na ano, binato sa akin.
Ay, Papa or or natin ya
So, paano siya magdudumi?
Ano, 'pag nagdudumi siya, yung damit niya ang iaano niya, tapos tinatapon ko na.
Orlam aku orlam nyanyiin jaka aku orlam
Pero ate, kung sakasakaling dalhin sa pagamutan siya, kasama kayo.
Oo.
Kasi ate, hindi po gagaling habang buhay niyong aalagaan ganyan kung hindi niyo ipapagamot, kung hindi natin ipapagamot.
Oo.
Kawawa naman siya.
Opo.
Araw-araw siya nandito lang.
Mm.
Hindi na rin siya naliligo. Tingnan niyo yung mga balat niya.
Amay sako.
Akin ti sako.
Atay kayo ba?
Bakit yung sako?
Ondo ay
Anong gagawin mo sa sako?
eh buah nyo. Buah opa ate nyo ay
Ang lalaki ng paa niya, pero pumapayat, tapos namaga na to.
Atamis
Ba't kaya namaga yung paa niya, ate?
Ah, yung mga ano dito, inaano sa paa niya.
maya ito nyaw si doktora
Dapat kasi ito, tinatanggal na ng tuluyan.
ay ayan kumpaan ah
Oo. Kasi baka mamaya tatanggalin ng asawa ko kasi kararating lang na ano.
Hmm, dapat tinanggal na kasi baka matusok siya.
Opo.
O anong pwede mangyari sa kanya.
ulam ulam yakin abong
Mm.
Ate, dadalhin kita sa bahay pagamutan ha.
oh sinari oh nya ko si sa pinulian oh nya ko si
Sama ka sa amin ha. Ate, sasama ka sa amin, babalikan kita ha.
hmm oh sige balik.
Ha? Oo.
I that's that.
You understand?
Yeah, I understand all.
Very good.
Yeah, all I
Sasama ka sa amin ha. Punta tayo sa pagamutan, okay?
yeah, hello, I'm here only in your office of your needs.
Payag ka ha. Sama, ta, sama ka ha.
The Dayuhan ilong ay
So yung kapatid niya tatlo na lalaki.
Mm.
Fernando.
Opo.
So yun mga kababayan, itong kalagayan ni ate na napabayaan na po ng kanyang mga kapatid na tatlong lalaki.
Ya,
At uh, ayon kay ate na tagapangalaga, dalawang taon na ikinulong dito.
Pa, Maya, ay Mia,
Madalang na pumaligo to. Kailan huli na paliguan to ate? Mga ilang buwan na?
Mm. Mga isang buwan na.
ako
Mga isang buwan lang.
Mm.
Diyan, ate, ate, Fernando.
Kawawa naman si ate. No?
No, si, oh, bias ka ya kalau ya jen, na, ate, ita, ay, jan, bisa kan Marve, Marve, Ate Marve,
Sige ate, babalik ako dito ha. Mag-set tayo na schedule ha. Ate, babalikan kita ha. Ate, ano pangalan mo?
Ate Marve, Ate Marisa, ano ba yung kape?
Maripe. Hmm.
Eh, ito ba ay kuwasam?
Mag-iiwan po ako ng ano, ate, pangkain ninyo, pangkain niya.
Opo.
Pagbuksan natin yan, lalabas talaga siya.
Oo, pa, opo. Ganito lang.
Hindi naman niya siguro alam buksan niya.
Eh, noon, ako ang kan, pinapagamot ko buwan-buwan yan. Pinapainjikan ko sa Dagupan.
Kaya nga po, ano po nangyari? Bakit nagkaganyan po siya?
Di kinulong nila dito, hindi naman, nag- hindi na nila pinag...
Sabi po kasi ni Ate Tay, ikinulong nila kasi nagwawala, kumbaga wala siya sa sarili.
Uh, bakit ginawa nila sa akin, no? Uh, tanan doon sa bahay, ako ang nagpapagamot, ako ang hala ng ako.
Ano, ano pong ibig niyong sabihin, Tay?
Dapat sana noon, hindi na, kuhan, binay, binay na sana sa akin kung kuhan.
Ano po? Dapat?
Binigyan na sana sa akin sana dahil ako, nang, ako naman ang asawa niya. Ako nagpapagamot talaga.
Opo. Pasensya na kayo, Tay, ah. Pero sa ngayon, mag-iiwan po ako ng pera para sa kanya po, ano? Para pangkain.
Opo.
Hmm, kanino po ibibigay, ate?
Ako na lang po kasi ako po ang nagpapakain sa kanya.
Ah, kayo nagpapakain.
Nilulutuan ko siya.
Kayo ang nagluluto. Salamat sa iyo, ate. Napakabuti ng iyong puso, ano?
Opo.
Huwag mo siyang pababayaan. May pag-asa pa, basta wag lang natin sukuan.
Opo.
Pero kung pababayaan natin siyang ganyan, wala nang mangyayari. Papayat lang siya ng papayat. Ano po?
Opo.
Hmm? So hanggat wala pa akong schedule, ate, hindi pa tayo nakakagawa ng schedule, hintayin nyo lang yung balik ko dito. Habang naghihintay na schedule, mag-iwan ako ng pangkain niya, ano?
Hindi, ang kuhan, dapat meron din sa akin din ako ang nag, nagbibili ng pangkain niya, ako ang nag, uh, nagkukuhan dyan. Kung nagbibigay ng pagkain niya, may mga kuhan. Kung naglalagay dito, dapat bigyan niya, hindi sila ano, dapat kahit na hatiin namin, pwede.
In, ako na lang kasi ako ang nagpapakain ng umaga, tanghali, gabi. Siya lang magbibigay ng merienda, merienda niya.
Umaga, ako ang nag-aalaga ng gamot sa kanya, ako ang nagpapagamot. Ako ang, ako ang nagkukuhan sa kanya, kami ang nagsasama dati.
Kayo nagsasama dati.
Oh, ako ang gumagamot dyan, nagpapagamot. Ako ang nagagastos. Hindi sila.